Welcome to Biñan Luntian Salad Bar!
Hi po, magandang umaga po. Welcome po sa Biñan Luntian Salad Bar. Ako po si Maria Cristina Galvan, staff po ng Luntian Salad Bar dito po sa Congressional. Nagsimula po ang Luntian Salad Bar noong July 2021 sa pamumuno po ng aming boss na si Ma'am Lourdes Dimaguila and Cong Arman nung panahon po na siya ay mayor pa ng hydroponics. So since po nito na marami na po kaming harvest, so naisipan po namin maglagay po ng salad bar. Yun nga po yung nabuo na Luntian Salad Bar. So ang mga lettuce namin is nagsimula sa aming hydroponics na farm to table. So mag-harvest ka and then diretso na po siya sa paggawa namin ng salad. At ngayon po ay makakakain na kayo ng mga healthy at mga farm fresh na vegetables, mga herbs na katulad ng blue ternate na meron po kaming juices dito. Paka-healthy po nito sa katawan at inihahandog sa inyo para magsilbing healthy living para po sa inyo lahat.
Kain ako ng organic, nakainom pa ako ng organic. O, diba? <laughs> I love it!
The best siya, Biñan Luntian!